Nakikipag-usap ka, hindi mo kilala. Pwede ka namang di magsalita. Alis.
Wow! Siyempre, mag-i-entertain ako.
O ako nun.
Makiki... Oh.
Ganun ba ka?
So, nagselos ka na?
Siyempre.
Wow!
Ngiram.
Laingan.
Mas ka tindi.
Nga?
Hindi ka nga sino-sino ti tao makatungtong.
Makatungtong. Ay!
Ampay ko nam.
Oh, apay.
Ba't ganun ako?
Oh.
Hirap, nahirap ako noon nangliligaw ako sa'yo. Tapos, ibang tao, ganun-ganun lang. Makipag-usap sa'yo. Raulo kayo.
<laughs> Makikipag-usap.
Hmm?
Wala akong ginawa. Hindi ako nag-akbay sa green man na yun. Ha?
Ganun yun. Ang taong nagmamahal, kayang tiisin lahat. Ganun yun. Ganun ako.
Ba't ano ba ginawa ko?
Tao ako eh.
Oh, ako hayop?
Tao rin kayo. Hindi nyo kaya.
Tao rin kayo. Sino? Nagpa-picture lang ako sa green man, mahal.
Tao pa rin yun.
Oh, hindi nga naman ako nagpa-akbay.
Green man, lalaki pa rin yun.
Hindi nga ako nagpa-akbay.
Sira ulo.